Magandang magandang araw mga ka-native. So ngayon mga ka-native is nandito tayo ngayon sa ating native chicken backyard na sa Gregorio Native Chicken Backyard. So for this video mga ka-native is maraming update sa ating mga alaga din nagbungkal kami ni Papa mga ka-native. So hindi ako nakapag-video mga ka-native no dahil walang tagahawak din, mahirap ilagay mga ka-native dahil yun nga is maputik. So ipapakita ko sa mga ka-native no yung pangalawang fish pond natin mga ka-native para sa ating mga alagang native chicken, then sa mga pato natin na mga nasa naka-free range. So ngayon mga ka-native is papakita ko sa inyo yung ating mga alagang native chicken. So mga ka-native is yan yung aming backyard. So so you can see mga ka-native na napakalawak ng area dito. So ngayon mga ka-native is papakita ko sa inyo yung ating mga native chicken. So for this video mga ka-native is hindi pa tayo nakapagpakain sa ating mga alagang native chicken. So umaga dito mga ka-native no. So ito yung ating mga uh, native chicken na sa labas. So yan yung bahay namin mga ka-native. Din ito is sa kapitbahay namin. So yun yung aking alagang aso mga ka-native na Shih Tzu. So sa ngayon mga ka-native is yan, yun nga is magpapakain tayo ng ating mga alagang native chicken. So mamaya mga ka-native is ipapakita ko sa inyo yung ating ano, fish pond na bago na ginawa ni Papa no, para iligan ng tubig dahil pansamantala muna mga ka-native no, para sa ating mga alagang Muscovy duck dahil nga wala pang tubig yung fish pond natin na doon sa sa kulungan nila. So yun, gumawa muna si Papa is actually nandoon mga ka-native, ayan no, kung makikita nyo yan, punta natin mamaya mga ka-native, magpapakain muna tayo sa ating mga alagang native chicken. So samahan nyo ako mga ka-native. Nag-alarm pa yung ating cellphone <laughs> na time na para kumain sa mga alaga. So sa mga ka-native is ilalagay ko muna yung ating cellphone dito. So para pakainin yung mga alaga natin. Then hulihin natin yung cobra natin yung mga ka-native no, dahil madaming ano yun mga ka-native na kumukuha ng mga manok. So hulihin natin siya mamaya. Samahan nyo lang ako. So ilalagay na natin. So yun mga ka-native, samahan nyo ako.
So tinatimingan natin mga kanative yung ating cobra. So hindi natin siya maano. So mahuli din natin yan mga kanative. So ngayon is na timing pa lang natin kung paano natin siya mahuli. Dahil nga akala ko kahapon mga kanative is nawala siya mga kanative, no, dahil hindi siya umuwi, no. Gabi na siya umuwi mga kanative, yun pala is nas akala ko nakuha na. Nas, nakapunta pala doon sa may satellite mga kanative. So hindi siya makabalik agad dahil nga sa mataas na pader. Hindi ko alam kung paano siya nakabalik mga kanative. Siguro may daan doon kung paano din siya nakapasok. So doon din siguro siya lumabas. So ngayon is sira, ilalak na natin palagi yung sira dito mga kanative. So hindi na natin sila palalabasin. So hindi natin mahuli-huli mga kanative. So yun, magpakain muna tayo ng mga maliit natin ng mga sisiw mga kanative, no? So samahan niyo ako mga kanative na pakain natin sila. So mamaya na lang natin yan huliin mga kanative yung ating cobra. Dahil nga hindi natin matimingan. So sa ngayon is yung sisiw muna natin yung ating pakainin dahil napakaingay na nila mga kanative, no. Kung makikita nyo is napaka ano na nila. Gutom na gutom, no. Yan nakalaki yung ating twenty plus mga kanative na sisiw. Yung last batch natin sa ngayon. Dahil wala pa namang sumusunod. So sila yung last batch natin. So actually mga kanative, no, is may nangingitlog na naman. So yun mga kanative, samahan nyo ako, papakain natin yung ating mga alagang sisiw. So yun mga kanative, so nalagyan ko na yung mga sisiw natin mga kanative, yung ating batch ito mga kanative, no, ay yung batch four natin. Yan.
Yan yung ating batch four mga kanitive. So nalagyan na natin sila. Then yung batch five natin is nalagyan ko na rin mga kanitive. Ano, kung gaano sila kalaki mga kanitive. So ilang ano sila ngayon mga kanitive, no. So tingnan natin yung ano mga kanitive, no, kasi one week yung agwat nila mga kanitive yung nandito natin. So tingnan natin yung date dito mga kanitive. Dahil dito tayo magbe-base mga kanitive, no. So sila February nineteen sila napisa mga kanitive. So ano ngayon mga kanitive? Bale pe, pe, ah August thirteen ngayon, ay April thirteen ngayon mga kanitive, no. So April thirteen. So ilan na yun mga kanitive? April thirteen. So August ano, ah, mga twenty, almost twenty-three days mga kanitive, no. So mag one month old na sila mga kanitive. Mag month old na sila. Mag one month. So ito yung ating ano mga kanitive is ano pa lang, February twenty-six. So ano ngayon, no? Bali seventeen days nila ngayon mga kanitive. Yan. February. Ay hindi kasi kuha lang yung February, no? Hanggang twenty-nine lang. So three, sixteen days. sixteen days nila ngayon mga kanitive. Yan. So ganyan na sila kalaki mga kanitive, oh. Sa almost two weeks mga kanitive. So hindi pa sila nasanay mga kanitive dahil kinuha natin yung karton. So namamago sila mga kanitive kung yan, hindi sila sanay na lumakad na walang karton mga kanitive, no. Yan talaga yung mga sisiw mga kanitive kapag hindi pa sanay. So masanay din sila mamaya mga kanitive. So oras lang yan mga kanitive. So yung meron tayong isang parang may masakit mga kanitive, no. Tingnan natin. Parang ngayon ko napansin mga kanitive. Hmm. So hindi natin makuha mga kanitive. So yung mata niya mga kanitive na is hindi makamulat. Yan. So itong kulungan natin mga kanitive is bakal itong mga kanitive, no, para magtagal din. Para hindi, hindi agad masira. So hindi din ano, maka ka-waste ng time mga kanitive, no, na magawa ulit. So yun mga kanitive is yung ating ano, yung ating third batch is hindi pa natin nalagyan mga kanitive, no, naghihintay din sila yan, no. Then inura natin yung mga tubig mga kanitive, no, dahil magpapalit tayo ng tubig sa ating mga alaga. So meron tayong isa doon mga kanitive, no, nangina. Actually yan, may sakit na yan siya mga kanitive, no. So pinainin ko yan ng ano, panambox mga kanitive. So tingnan natin mga kanitive kung ano, ma, ah, mag, gumaling siya. So sa ngayon mga kanitive is ano, kukuha tayo ng feeds para sa ating Ito mga kanitive, oh, yung ating feeds na Integra to tsaka hammered. So sa ngayon mga kanitive is lalagyan natin yung ating third batch. Ah. Oh. Gutom na gutom sila mga kanitive. Yan. So yung mga malalaki na din mga kanitive, lalagyan din natin. Second batch. Ito. Yan mga kanitive. Ang tumatamlay sila mga kanitive. Ah. Hindi maganda yung kanilang ihip ng angin sa kanilang katawan. Yun mga kanitive, yung isa parang ano, eh, siguro isa na yun mga kanitive, parang busog lang siguro. Hindi nasanay sa bagong pagkain nila mga kanitive. So ito mga kanitive, parang ano dito no, parang tatlo yung roster. Ayun, ayun. Then parang munga yung the rest mga kanitive. Yan mga kanitive, yan yung mga sisiw natin, yan yung mga iba natin mga kanitive. So pinakawalan natin yung isa mo natin mga kanitive, ayan siya mga kanitive. So pinagala-gala muna natin, din huli natin yan mamaya mga kanitive. After natin maglinis dito. So mamaya mga kanitive is ano, yun, magwawalis tayo dito din mga kanitive sa ating mga manukan. So ngayon mga kanitive is ito muna yung update sa ating mga alaga native chicken. So parang dito siya mangingitlog mga kanitive. Yun. So yun mga kanitive is shout out dyan no kila Sir ano, yung Mix T V, ang T V Mix yun kay Sir ano, Sir T V Mix tsaka kay Sir Donna, shout out sa inyo mga kanitive. So kay Kachiducks Farming, shout out. Maraming maraming salamat sa suporta. Then sa ating mga supporters dyan no, happy one hundred thirty subscribers mga kanitive no. Maraming maraming salamat sa inyong lahat no, sa walang sawang sumusuporta sa Gregorio Native Chicken Backyard no. Sana marami pa ako matulungan. So ito yung mga tips, yung mga basic lang man ito mga ito yung basic na tips no. Base lamang muna sa aking kaalaman dahil hindi rin ako veterinaryo, veterinaryo no. Hindi rin ako veteran sa pag-alaga ng mga mga manok. So based lang ito sa aking kaalaman mga kanitive. So sometimes nagkakamali din tayo.
So okay lang mga ka-native dahil hindi tayo ba, hindi tayo makaka-learn kapag hindi tayo magkamali. So yun mga ka-native, shout out sa inyo lahat, no. So ang, ang dito lang muna yung video. So nasayang ko na rin yung ilang minuto, no, sa kapapanood niyo. So hindi ako nakapag ano mga ka-native, no, dahil umabot yung video natin ng one hundred point two K views mga ka-native. So alain yun mga ka-native na naabot natin yung mga akala lang natin noon. So sa mga aspiring mga ka-farming dyan, no, patuloy nyo lang mga ka-native dahil soon is mababayaran yung pagod natin, no. Lalago yung ating business. So yan mga ka-native. So hanggang dito lang muna yung video mga ka-native. Peace out mga ka-native. So yun pala mga ka-native, no, is nakalimutan nating ipakita yung ating fish pond. So ngayon mga ka-native, sasamahan mo nyo ako na para puntahan natin mga ka-native yung ating alagang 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 fish pond, yung ating bagong fish pond mga ka-native pa sa ating alaga. So yan yung mga Muscovy duck natin mga ka-native, oh, kung makikita nyo. Lumalabas sila. So ito yun mga ka-native. Ito yung ating bagong fish pond mga ka-native, no, para sa ating mga alagang native chicken, then sa mga Muscovy duck natin mga ka-native, no. Then yung yung gumawa ito mga ka-native is dalawa kami ni Papa. So manggagaling yung tubig doon mga ka-native, galing sa kanal. So ngayon is wala pa mga ka-native, no. So bali doon yung manggagaling mga ka-native. Din yung ibang tubig is manggagaling dito sa bomba mga ka-native. Ito yung draining yung mga ka-native, oh. Punta dito. Yan. Yan kalaki mga ka-native yung bagong nating fish pond. So yan yung aming ano mga ka-native, mangga. Yan is paho mga ka-native, no. Yung ginagawa pang mango fruit mga ka-native, yung color yellow. Yan. So ito yung area ng mga ka-native, hanggang dyan mga ka-native. Dyan, dyan pumunta yung ating cobra mga ka-native na manok na hinanap natin kahapon na gabi na umuwi. So yan, hanggang dyan yung mga ka-native mo yan. Yung street ng pader yan mga ka-native din, hanggang dyan sa pader na yan din. Yan yung ating kulungan. Yan mga ka-native, oh. Yan. Dati mga ka-native is nandito yung ating mga Muscovy duck, pero kinuha natin mga ka-native, no, dahil nga hindi pwede sa mga ano mga ka-native na yung mga sunrocks, then yung iba pa mga ka-native na makakalason sa kanila. Dahil maaaring maging cause din mga ka-native ng kanilang pagkamatay. Then yung ano mga kanative, kaya doon is yun doon. Doon yung ating mga Muscovy duck mga kanative, doon yung kanilang bahay. So yung dating kulungan ng manok natin, doon sila. So ginawa natin para sa kanila para iiba mga kanative. So hanggang dito lang muna mga kanative no, yung update sa ating fish pond. So wala pang tubig mga kanative. So peace out ulit mga kanative no. Peace. Sa mga di pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell mga kanative para palagi kayong update sa Gregorio Native Chicken Backyard. So peace out mga kanative. Hanggang dito lang muna yung video natin.